Pero eh ba mal kay ba Yung 20 kasi Oy, si Jenny iba yun eh. Si Minay. Oh. Ano ba ano yung ito? Ano yung... Yon, ang yon ang matitinik na mayo. Mayo. <laughs> yung kahit gusto eh kaya nakokontrol ganila. Pero si Nadine iba yan. Talagang pag gusto talagang matitinik. Hindi pero yung kole. Ah, hindi ka pa kaya Hilton Center. Oh. Mga dalawang mayo para, tama. Nakakain niyo tsaka sa. Oh, ano pa Ang mayo. Iya, lolo Iya. nasa sundok ng kanin hindi pantay, laging padukal. Oh, padukal. Masama ano nakikita agad ang kabuhayan dapat ay pantay. Dapat pantay diyan para nga daw siya sa hotel di imagine yung mga babae don ano ka sa ano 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 Nga ano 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 Ang ano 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 Isda! Ang lakas ng boses. Isda! Sabi. Ito lang mawag. Soprano yung boses. Ah, wala. Dadaldal yan. Isda! Isda! Ay, ganun ba? Hindi, <hung> oh. Nako. Ah. Aba, may mga tabuhunan ni. Eh. magbibigas yan. Katulad sabi ni ha? ni Aladoki sa kaibigan ni. Ay di ikaw pala ang bilis nag si Yes. sabi na. Umarap kami ng umarap ng sindahan ni Aladoki. Wala, ayaw na. It's very mm. oh, mm. oh, yeah, ah, oh, yeah. good. It's all good. It's Huwag nung bilis nang buhangay sa bilis na kamay. Hindi po ka lang paggastos si Sa tihimik <coughs> na buhangay, magiging pa rin. sa mo gastusin. dami mong ipon. Gusto pa? Oo, ayun. Pagka-loon. dami yan. May ampa lang yan. May ampa pa. Ano?

Sein Name ist Mike